What's up guys and welcome back to my channel, Jobs T V. So nandito pa rin ang inyong vlogger, YouTuber na si Jovit. So today guys, tutulungan ko kayo kung paano nyo magagamit ang ring light sa pagbablog. What? So ngayon, gagawa ako ng unboxing video. So gagamitin natin itong ring light na to na nabili ko sa Shopee sa halagang four ninety-nine lang guys. Yes, four ninety-nine. Nakatipid na tayo at napakaganda pa ng quality. Sa mga di pala nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na kayo guys and hit nyo na yung bell button para updated kayo sa mga videos na aking i-upload. So ano pa? Let's start na! So guys, mga kalodi natin dyan, so itong ring light is malaking tulong talaga ang nagagawa nito. Especially, syempre, pag mag, uh, selfie, tapos, syempre, nagti-TikTok ka, di ba? At syempre, sa pagbablog, malaking tulong talaga ang ring light. Kaya maganda talaga meron tayo nito. At syempre, kailangan makahanap tayo ng affordable na maganda pa yung quality. So, magpa-provide ako ng link sa description below. So, paano ko nabili tong ring light na to and ano-ano yung mga kasama nito. Okay, so bubuksan natin isa-isa. Okay, let's start. So, syempre, ang una, meron tayong cellphone holder. Okay, malaking bagay ito. Syempre, dito ilalagay yung cellphone pag may ring light. Okay? Okay, so next. Next natin is itong connector. So, itong connector na to, so bubuksan ko. Ang connector na to, malaking tulong to sa pagbablog kasi kumukonect to sa phone, sa ring light, sa stand. So, kahit maliit siya, malaking bagay talaga siya. Okay? And next is, syempre, ito na yung ring light. Okay? So, ang ring light na to, so naka-bubble wrap siya. So, maganda yung pagkaka-wrap sa kanya. Okay? So, meron siyang twenty-six centimeters ang size niya, guys. Okay, malaking bagay ito. Malaki-laki na rin siya. And then, okay, so meron siyang tatlong colors. Okay, so ang color is, mamaya papakita ko sa inyo na kung ano-ano yung mga color na to. Okay? So merong white, syempre, meron ding yellow and combination. So nasa button. Papakita ko sa inyo later. Okay? And then, syempre, yung U S B plug. So napakahalaga rin to na ring light na to.
Okay. So, next natin is, tadan! Yes, itong stand. So, syempre, guys, ang presyo ng ring light is four ninety-nine. Pero dahil kasama siya ng stand is kasama siya, which is two hundred thirty-five pesos, napakamura na guys. So, all in all is seven hundred thirty-five pesos. Diba? So, four ninety-nine plus, diba? two hundred thirty-five. So, sulit na rin tayo guys. Makakasulit na tayo. Okay, so bubuksan ko na tong. Kasi guys, sa ring light, kung real ring light lang, mahirapan tayo. So, kailangan talaga natin ng stand. So, ito na yun. Okay. Yan. So, maganda to guys kasi fifty-two centimeters ang kanyang size. So, ma-, pang-vlog talaga siya guys, makakatulong tong stand na to. So, mamaya ipapakita ko yung full view ng aking ring light sa inyo. Okay guys, so kung makikita nyo, ito yung ring light. So, meron siyang tatlong i-, function. So, ito yung white light. And then, so kung makikita nyo dito, so meron siyang, ayan. So, click ko lang to, mag-iiba yung kulay na ilaw niya. Okay, so, ito naman is, uh, combination ng, ng yellow and white. And then, ito naman yung yellow. Ayan. So, iba-iba yung ilaw niya. Iba-iba yung function niya guys. Okay? At magagamit natin talaga to sa pagbablog. Okay? Okay. Kung gusto nyong i-adjust, okay, may makikita kayo dito. Ayan. So, pwede nyong i-adjust yung ilaw. So, kung gusto nyo mas maliwanag, itong plus sign. Kung gusto nyo medyo mas mababa, ayan, oh, bumaba na yung ilaw niya, diba? So, itong negative sign. So, kung gusto nyo ibang kulay, click nyo lang itong alternate color. Ayan. So, ito yung mga function niya. At ang kinagandahan nito guys, pwede nyo siyang isaksak sa power bank guys. Ayan. So, makikita nyo. Pwede rin siya sa charger ng phone. So, maraming benefits ang ring light na magagamit natin sa pagbablog. Pwedeng outdoor, pwede rin sa labas, indoor. So, syempre, kailangan ingatan lang natin tong ilaw na to. Okay? Kasi medyo sensitive nga siya. Diba? So, dapat doble ingat tayo sa paggamit nito. And alam ko namang malaki ang maitutulong sa lahat ng mga aspiring YouTuber na kagaya natin. Okay? So,
A few moments later.
okay guys. So, ito na po yung ring light. twenty-six centimeters siya, yung ring light. Tapos yung stand niya is fifty-two centimeters. So, mahaba talaga yung stand niya. Okay? So, ito yung function niya. So, makikita nyo. Ito yung remote.
So, eto, bubuksan ko ng ilaw. Ayan. So, makikita nyo, it's pure white siya. Then, pag pinindot ko tong gitna, which is yung alternate light, ayan, nagiging yellow. Ito naman combination ng white and yellow. So, iba-iba yung function and kulay niya. Na-adjust natin siya. And then, meron siyang i-adjust yung light. So, pwede, pwede natin dagdagan yung ilaw. Pwede rin natin bawasan yung ilaw niya. Tulad niya, nawala yung ilaw niya, di ba? So, pwede rin natin siyang itaas ulit. Okay, so syempre, on and off button. Ayan. So, yun yung pinaka-function nitong ring light. And syempre, magagamit natin siya sa pagbablog, sa pagka... Kasi ako, cosplayer ako, so pag nagtatrial ako ng cosplay, magagamit ko siya pag, pang TikTok, pang selfie, pang video. So, maraming benefits talaga tong ring light. At mahalaga dyan, magpa-provide ako ng link sa baba kung saan ko siya in order para makatulong din sa mga YouTuber na kagaya nyo. Okay ba yun, guys? At doon na nagtatapos ang vlog ko, guys. Thank you, thank you sa lahat ng mga nanood. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, ayan, click mo na yung bell button din para updated ka sa mga videos na aking i-upload. Marami pang ganito, mga tips, advice, lahat ng mga natutunan ko sa pag-YouTube, isi-share ko sa inyo guys. Okay, so hanggang dito lang ulit and see you on my next vlog. Stay safe, stay at home ngayong crisis. Okay, so see you guys and bye-bye!